Isang maaliwalas na umaga sa ating lahat mga kahomebreed. So ngayon lilibutin muna natin ang ating maliit na backyard para sa karagdagang update. At titingnan din natin ang ating ano, nakapaligid sa atin ng mga recipe. So ito yung tanglad. Uh, kung sakaling kakailanganin natin o gusto natin mag-ulam ng mainit na sabaw, ay kumpletong rekado po ang ating backyard mga kahomebreed. Ayan po yung luya. Tinanim natin dito. Yung iba na-harvest na natin eh. Solid yun sa kabila. Medyo marami-rami rin ang ating tanim dito doon na ano, bago. Pero bago pa lang tutubo eh. So ngayon mga kahomebreed, ito ngayon yung mga alaga natin na ano, mga I G, Dumpo I G, yan, crossbreed yan ng I G at saka Dumpo. So ngayon pag-uusapan natin mga kahomebreed ang presyohan natin dito sa ating backyard o sa ating mga alaga. So ang totoo niyan mga kahomebreed, nakadepende po tayo sa bloodline at saka quality ng ating mga alagang manok. So dyan po tayo bumabase. Kasi minsan mga uh, iba na katuwiran niya, mahal ang feeds. Actually hindi naman po, oh, nandoon na tayo, siyempre may kamahalan din ng mga feeds na pinapakain natin sa kanila. Pero ang totoo niyan, ang presyo natin dito ay, yun nga, depende po sa bloodline, depende sa quality, anong klaseng manok ang ibinebenta natin. Halimbawa, itong mga sirama natin, ito. Siyempre ito, imported din to ng mga manok. So may kamahalan din to. Kaya iba din ang ano niya, presyo niya sa yung bantam na, yung regular bantam na dito na sa Pilipinas, karang pangkaraniwang makikita kung saan saan. Ang iba din tong ano, sirama. Tsaka ito naman yung Dumpo I G natin. Yan, tulad na nakikita nyo, ng palakad-lakad, nagpapainit. So, ayan, medyo may kamahalan yan kasi ang bloodline niyan ay Dumpo Cross sa Indio Gigante na galing Brazil. So actually, ang lola niyan ay direct import sa Brazil, pero hindi po tayo ang nag-import noon, ha? Nandiyan sa ano, yung uh, kilala natin mga legit na breeder dito sa Davao City. Sila po ang nag-import ng manok na Indio Gigante galing Brazil. Kaya medyo may kamahalan din yan. Mga nagtataka kayo, mahal naman ang manok mo. So, depende po kasi yun sa ano. Imported kasi yung mga manok na ganyan eh.
So, gaya nito, yung ito, yung kusya mo, oh, medyo mahal-mahal din to. Pero hindi naman, nakadepende naman sa breeder yan. Halimbawa ako, kung nakikita kong seryoso talaga yung ano, buyer na medyo kinakapos yung budget niya, siyempre, tao rin naman tayo na kaya nga atin napunta sa ganitong pag-aalaga ng mga manok kasi passion natin to, nagpapasaya sa atin to eh. And siyempre, gusto rin natin sumaya yung kapwa natin na talagang gustong gusto pero kinakapos ng budget. O siyempre, ganun rin tayo sa una eh. Ganun rin na gan-, ganun na ganun rin tayo sa una. Nung una kasi, gustong gusto ko talaga ang mga manok na ganito. Pero hindi ko talaga afford. As in, sa totoo lang, hindi ko ma-afford. Ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na unti-unti nagkaroon. Nakabil ako ng ganito ang klaseng manok. Kaya ito, pinaparami ko sila dito sa ating maliit na backyard. Minsan, crowded naman yun. Nagkakaroon na tayo ng option na ibenta na lang yung iba. Pero yung iba naman, nandito naman, nananatili dito sa yung mga breeder natin. Nananatili sila dito sa ating maliit na backyard. O gaya niyan, oh, nakakaaliw kasi tingnan yung mga dumpo ay si sobrang tangkad eh. Ang tatangkad talaga nila na ano, na manok. At saka hindi ganun ka ano eh, hindi ganun sila ka, ano tawag doon, ka wild. Madali lang sila alagaan. Medyo may katakawan lang sa pagkain. <laughs> Yun lang ang problema sa kanila, yung may katakawan. Pero ano, at least napapasaya niya tayo mga kahomebreed. So yan ang pinakamahalaga.